Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Bukal po yan, ma'am. Inom. Yan. Guys, ayan. Bukal po. Masarap.
Masarap yan.
Masarap, no? Ay, lasa? Tubig, masarap. Inom nyo lang. Yan. Kasi po, ma'am, yung bukal na yan, may CR po dun sa taas.
Loko-loko dito si Kuya.
May CR talaga dun sa taas. Kaya masarap yung ano namin dito. Sarap, no?
Seryoso na.
Oo, nasa ano be? Huwag ka maniwala kay Kuya.
Saan kayo punta?
Hindi ko alam, Kuya.
Tapos naguna-una. Hindi naman pala alam kung anong puntahan. Nagwalis ka para mawala yung kalat. <laughs> Pero dumami. Galing lang din sa walis. May mahirap. <laughs> Kaya naman pala. <laughs> Baliktad. Hinila ba naman yun eh? Nakapix yun eh. Kanina ko pa hinahanap tong pinabibili ni Lola na pickles release. <laughs> Parang spelling wrong. Ay nako. Anino yan eh. Paano puputi yan? Yung tropa mo laging naiiwan yung kahihiyan sa bahay nila. Saan siya galing? Humingi ng pagkain. Ba, talaga naman. Nilutuan mo na nga na masarap. Galit pa. <laughs> Doon siya kumuha ng tuyo. Lagot ka. Tinuyo tuloy.
Girls, bakit sa tuwing inaaway kayo ng jowa ninyo, ganito lagi ang sinasabi ninyo? Sana hindi na lang kita nakilala. Pero pag in good terms naman kayo ng jowa ninyo, ganito ang sinasabi ninyo.
Kanino ka lang?
Sa'yo.
Kanino ka lang?
Sa'yo.
Trip talaga to si ate. <laughs> Bawal magtinda dito. No vendors allowed.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
<laughs> Mukhang may mali ah. <laughs>
Uy, Boyong! Tamang galaw ka, ang bilis niyan ah.
Itong pakyut lang si Jollibee.
Ayan oh. Okay ah, ang ganda niyan ah.
Sipag ah.
Oh!
Lah, ba't sinuli mo?
Wala lang, trip ko lang kasi wala akong magawa eh. Sayang yung tama ko eh.
<laughs> Last tama. Sayang naman yung tama niya. <laughs> Pag wala siyang gagawin. Gaya nito. Ah. <laughs>
Sorry, sorry.
Nagkaroon tuloy ng gagawin.
Sabi sa Jollibee commercial, hindi lahat ng masarap, mahal.
Ah. Talaga?
So ngayon, alam mo na kung bakit ka iniwan.
Kasi,
Masarap ka lang, pero hindi ka mahal.
Hindi totoo yan.
May pahugot.
Ikaw.
Ano? Ano?
Bah, sungit naman.
Ba't ka galit?
Siya mainit ulo ni ate ah.
Pasalubong pati sana ako sa'yo.
Ano baga?
Ano yan? <laughs> Biglang kinilig. Huling-huli ni kuya ang kilitin ni ate ah. Ano ba kasi yan? Yung nagbibideo ka, tapos di mo alam may nagbibideo din sa'yo. May pasikre-sekreto ka pa dyan ah.
Ay, Epal, nakikisali. La, pinapahiya ko neto. Ah, di ba?
Struggle is real.
<laughs>
Dati ang pagkain pag matigas, pinalalambot ko muna bago ko kainin.
Oo.
Pero bakit ngayon? Hindi ko makain hanggat hindi matigas.
<laughs> Ano ba kasi?
As in, matigas na matigas.
Talaga? Lagi pagkain ba yan? Binangkal? Point of view. Pinabantay sa'yo pamangkin mo. <laughs> Si ate yung nag-i-enjoy eh.
I don't want peace. I want problems always.
Nagbalik sa pagkabata.
Ikaw lang ang bukod tangi.
Oh, ako lang daw sa pool. Meron ako nakita.
<laughs> Cute na reaction niya. No? Ice cream yummy. Ako. Tuwang-tuwa si kuya. Jackpot. Masosolo niya yan. Wow. Uy, may tao pala. Akala niya tulog. <laughs> Syempre, bibigyan niya ngayon. Kung hindi na natira. Naku, meron ba? Ala naman hindi niya bigyan niya. Wala natira.
Malalaman mong marami palang shortcut sa inyo kapag umangkas ka sa tropa mong walang <laughs> lisensya.
Sabi nila, lahat daw ng mahihilig sa kape, may itsura.
Talaga?
Ah, sarap talaga ng kape.
Natawa si nanay. Boy, kamandag. Pang! Ah, sabi sa'yo, idol eh, huwag kang yuyuko. Ah, naisahan ka tuloy. Ah. Kaloko no. <laughs> Nalaman mong malaki magbigay ng tip yung mama mo. <laughs> Yung tipo mas malaki pa yung tip kaysa sa allowance mo, ano? <laughs>
Uy, Day, sa tingin mo, anong sikreto para tumibay ang isang relasyon?
Ipa-welding mo.
<laughs> How to understand women. Ba? May libro rin talaga? I have no idea. Pati yung author, di niya alam. Cute naman ni ate. Ah, first time niya. Ah, sinamaan niya.
Tay, Ah,
Ano oras na?
6:48 ay 6:45.
Daming oras.
Ito pa. 6:41 ay 6:50.
Iba-iba.
6:43.
Para laging
6:47.
Ang English ng paglubog ng araw ay sunset, ano naman ang English ng pagsikat ng araw?
updated. Sunrise.
Sunborn.
<laughs> Sunborn.